Og saging, mga untag saging, mga untag saging yan ro sa kalami. Kalami sa saging. Yan.
Saging na kinawat silingan.
Yan.
Guys.
Magbabalik na ang mga yummy.
Pagkalabo ah.
<laughs> Di mo kuha ta saging ha, Jib. Kasi barangay tani ugma.
Pagsaba, aras tabi-tabi.
Mga kawat, guys. Mga kawat. Na manguha pa sa meron.
Og bawat guys, ang pasinganli si kanilang Alvin. Nangawat saging.
Kere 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 kere.
Ya, guys. Manguha pa sa merong lubi. Kaya mga pala sa butong ba butong.
Tigi kay patay mo tiging ginawa ka mo. Ay, kalami agay kainit pa saging.
Ganyan kumain si Kamoy ng saging, guys, oh.
Kalami.
Tignan mo guys, isang saging, isang hamal. Oh, pati
Ah, kalami.
Pati panit saging pinong nagkaon.
Anong nanilamlaman mo, Kamoy?
Ah, parang may lasa saging.
Saging talaga no.
Ah,
Mag-video sa kaniya kay magkaon sa
saging talaga, saging talaga. Yan lang ka, pag video lang, kami lang bahala.
Bahala.
Kami lang bahala rin.
Yes. Moy. Basta na mangita saging ugma, ikaw pasingan na mo.
<laughs> Uy, buwang sa barangay kayong paliwanag, uy. <laughs> Di ba? Dili nyo, lakaw ko eh.
Mo na mo batos-batos.
Saging, parisag, tuba, agoy.
Tuba na gibutang sa tasa.
<laughs>
Bago.
<laughs> Ah, ngita. Balik mag-vlog guys, kay wala may ganay mag-vlog guys kay na demonetize sa among YouTube. Ngani wa mi ganahay mag-vlog karon, mabalik kami sugod karon.
Balik kami, guys. Ah, tanawa gid ninyo ang among mga content ha. Subscribe mo permente.
Ganagay mo maligo, ari na mo guys sa bangbang sa bay sa Sa aroma aroma bangbang.
Aroma.
Kay ang among dagat ni guys, puno sa vitamin C.
<laughs> Yeah. Ano?
I'm swimming. Dito na guys ah. Panoorin nyo kung paano maglangoy.
<laughs>
Oh, butite.
Butiti.
Guys, ganyan paglangoy guys ah. Pausa na nato mga aroma. Guys,
Hey, guys, pangaligo lang mo diha.
Guys, kita mo rin pawikan guys, tawa guys.
Pangligo lang mo diha. <laughs> Yan guys na hayaan dos lang ligo guys kaya sa atin ito sa atin kita tayo lang taga-ubos saging. Gay, ligo lang kayo diyan. Ubusin ito to saging nila guys. So,
Shout out ko sa mga walay uyab diha.
Kana, shout out sa uyab sige. Shout out sa uyab. Alam.
Ang walay uyab diha kana single na babay. Kami pangitalang mi nalan mi diri sa Balamban, Nangka, Bangbang, Aroma.
Ugma guys, mag-vlog kami ugma guys no. Abangan lang og bukas guys, magba-vlog na kami guys. Ulit.